Panalo ang Los Angeles Lakers laban sa Atlanta Hawks sa score na 119-102. Pinangunahan ni LeBron James ang Lakers na nagtala ng 30 points, 8 rebounds at 3 assists. Sa larong ito, naabot ni LeBron ang bagong milestone sa kanyang karera kung saan nilampasan niya si Michael Jordan para sa pinakamaraming 30-point games sa kasaysayan ng NBA. Si LeBron ay may kabuuang 563 games na may 30 o higit pang puntos, patunay ng kanyang kahusayan at consistency sa liga. Nakabalik naman si Anthony Davis mula sa kanyang injury at nagpakita ng solidong laro. Nagtala siya ng double-double na 18 points at 18 rebounds na malaking tulong para sa tagumpay ng Lakers. Si Austin Reaves ay patuloy na gumagawa ng ingay sa kanyang magagandang performance. Sa laban, siya ay may 20 points, 7 rebounds at 7 assists. Isang all-around performance na nagpapakita ng kanyang pag-unlad bilang key player ng team. Hindi rin nagpahuli si Rui Hachimura na nagtala ng 13 points at nagkaroon ng mataas na plus-minus rating na plus 13 na nagpapakita ng kanyang epekto sa laro. Samantala, si Dalton Knecht ay tumulong din sa pamamagitan ng paggawa ng tatlong 3-pointers mula sa apat na attempts, isang mahalagang kontribusyon mula sa bench. Isa sa mga standout performances ay galing kay Dorian Finney-Smith na nagtala ng 8 points at 5 rebounds. Isa sa mga highlights ng laro niya ang isang acrobatic shot na nagbigay ng excitement sa mga fans. Sa kabuuan, ang balanseng kontribusyon mula sa iba't ibang manlalaro ng Lakers ang naging susi sa kanilang panalo. Patuloy na nagpapakita ng lakas ang koponan habang umaangat sa standings ngayong season. Samantala, kahapon ay umugong ang balitang nagpahayag si Jimmy Butler ng kanyang pagkadismaya sa Miami Heat. Ayon sa ulat ni Shams ng ESPN, humiling na umano si Butler ng trade kay Pat Riley, ang presidente ng Heat. Ilang araw pa lamang ang nakalilipas nang sinabi ni Riley na hindi nila balak i-trade si Butler, subalit tila iba ang sinasabi ng mga kilos ng star player. Sa huling dalawang laro, hindi nagpakitang gilas si Butler. Bagamat naglaro siya ng mahigit 50 minutes sa kabuuan ng dalawang laban, 11 shot attempts lamang ang kanyang ginawa. Lumalabas na ito'y isang anyo ng protesta o pasadyang pagpapabaya sa kanyang laro. Kung magpapatuloy ang ganitong asal, posible siyang ibangko ng Miami Heat na maaaring makapinsala sa kanyang market value. Sa pagkakataong mag-opt out siya sa kanyang kontrata, mahihirapan siyang makakuha ng kaparehong halaga lalo't ang kanyang player option ay nagkakahalaga ng 52 million para sa isang taon. Dahil sa mga unprofessional moves na ito, inanunsyo ng Miami Heat kanina ang 7-game suspension kay Butler na walang bayad. Sa hakbang na ito, mapipigilan nila ang anumang posibleng injury habang naghahanap sila ng trade partner. Nagbigay na rin ng Heat ng malinaw na mensahe na handa na nilang i-trade si Butler. Isa sa mga posibleng destinasyon ni Butler ay ang Los Angeles Lakers. Kung papayag ang Lakers na isama sina Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Max Christie, Christian Wood at dalawang first-round picks sa trade package, maaaring mabuo ang isang super team. Sa ganitong senaryo, magiging malaking asset si Butler sa Lakers lalo na't subok na ang kanyang kakayahan sa playoffs. Napatunayan na niyang kayang buhatin ang isang koponan gaya ng ginawa niya sa Miami Heat na nakarating sa NBA Finals. Ang ganitong uri ng consistency ang tiyak na kailangan ng Lakers para mapalakas ang kanilang tsansa sa postseason.